Mayroon na naman akong pasyente na himulsuhan ngayon. Nilagyan ng tuwing bar ang ilong nito para makarating lang sa inyong albularyo. Ang unit na aking imarites sa inyo, isang Ford Ranger twenty thirteen model. Tinitira na raw ito ng ibang miriko, pero ambot og ngano unsa ba nga nisamot man noon ang panuhot nito. Kaya nagpa-second opinion na lang siya sa inyong albularyo na mas kilala nga nag-iisang manuthoay sa City of Bogo. Ayan, so nang sinubukan na nating i-ignition on. At kita natin ngayon na nagpirat-pirat ang A T M indicator light. Ayan o. Kaya ang ginawa ko muna, gipaslakan ko ng endoscopy machine ang burit nito para mapinpoint natin kung anong klaseng hilo ang nakain nito. At hindi nagtagal, lumabas na ang resulta. Medyo ni aksyon kog kabalaka diring dapita dahil ang bakterya ay perti nagyong daghana. So try nating paandarin ang makina. Engine start. So wala. Ang una kong tinitira, hinanap ko muna ang dahilan sa pagpirat-pirat ng A T M indicator light kanina. Kaya sinilip ko at nireview ko ang gipangkuri-kuri sa last touch Miracle dahil sabi ng may-ari ay nagpalit na raw sila ng suction control valve at camshaft sensor nito. Kaya nireview ko lang sa pamasin nga matsambahan. Hindi ako nakatiis diring dapita. Aron sa pagsiguro, ginamitan ko ng aking mahiwagang tayhop at tutho para ang mga dili ingon nimo ay este este dili ingon nato di ay klaruha klaruha pud na. Sorry na good call ay tuloy lumabas sa katawan nito. Ayan, so yan po ang kanilang pinalitan, suction control valve at yung uh, camshaft sensor. Dahil sa medyo alanganin ako rito, ang gagawin ko ay ibalik natin yung dalawang pyesa na pinalitan nila, yung suction control valve at yung uh, camshaft sensor. So ibalik natin tong ikabit. Ayan oh. Ito po yung luma na tinanggal nila. Pero ibalik natin tong ikabit. Fast forward tayo, pagkatapos kong kinabit ulit ang original na E C B at cam sensor nito, dating gawi, pinasirit-siritan ko ang lahat na socket connector para sa pagsiguro na ang lahat na pin out ay totally secured and tight. Kaya ang advice ko lang sa mga baguhan na manghuhula dyan, huwag kayong matakot na gumawa tulad nito dahil kapag hindi ito aandar mamaya, aw okay ra gyud na kay giguyod naman sad na.
That's right!
Right bitaw. So dili na natin to patatagalin pa. Let's proceed to the next video. Okay, engine start! At dito nag-umpisa na medyo naglabad na ang ulo sa tag-iya. Ang andar nito ay parang galingan ng bato kung kayo ay taga-Bugo, kasing tunog sa galingan ni Olipio. At ang usok naman nito parang panghaw sa Super Pirito. Para marinig nyo ng klaro, maghilom usa ko.
Patya, patya, patya! Nagkinagulkol eh. As you can see, nagkinagulkol ang andar ng makina. Ibig sabihin, kinagulkol pod ang pitaka sa tag-iya. Kaya hindi na kami nag-aksaya ng oras diring dapita. Pinalabas namin ang buong makina at agad ginamitan ng old but gold cylinder head resurface method. Huwag muna kayong magkomentaryo hanggat di nyo pa matapos ang bidyong ito. Dahil ang ibang veteranong mekaniko, I'm sure magreklamo na ba't di ko ito pinadala sa machine shop. Ang sagot ko lang dyan, basta ikaw ay pasado sa kursong albularyo, alam mo na yan, napakabisik lang naman yan. Kumpara sa tuwing ikaw ay magtaha sa sementeryo na halos lahat ng takot mo ay umabot pa yan sa imong alimpo. Kaya manood ka na lang muna dahil malapit na po itong matapos sa pagkabit ang makina. But before we proceed to the next video, ipakilala ko muna to sa inyo. Ito po ang aming bagong foreman.
Snack lang mo gumana pangape mo.
Foreman, puro mandar. Ayan, so katatapos lang po natin nagkabit lahat rito. Ayan oh, so kompleto na po lahat ito. At sa mga nagtatanong dyan kung ano lang ating pinapalitan. So unang-una po ay ito po ang naging dahilan na sobrang mausok yung tambutso natin dati. Ayan. At ito naman oh, yung E G R cooler ay pinalitan rin natin kasi mayroon ng tagas ng coolant rito. At yung belt tensioner naman, pati yung mga pitsi-pitsi rito. Yan, so pinalitan na rin natin. At yung iba na internal parts rito, uh, pinapalitan na rin natin. Okay. So ngayon, pagkatapos na nating naikabit, pandarin lang muna natin ang makina at mag-observe po tayo. Kasi dati ay sobrang hindi natin maintindihan ang andar, parang galingan ng bato. So ngayon, itry lang muna natin start. Go engine start. Ayun. So andito pa rin ang galingan ng bato. Second time, engine start. Okay, so hanggang ngayon ay hindi pa rin natin masabtan ang andar. So ang hatol natin rito ay palitan natin ang lahat na injector para magkaalaman ba kung tumama ba ang ating patsamba diring dapita. Tinanggal na naman namin ulit ang lahat na injectors rito. Medyo malakas-lakas ng konti ang diliingon nimo na nakapasok sa katawan nito. At yung bakterya naman ay parang umabot sa punto na nagka-U T I yata to. Kaya tiis-tiis lang muna ako. Ayan, so binaklas na natin dito ang apat na injector. So ito po ang luma at ito naman ang ating ipagpalit. So surplus pa rin ito at kung tingnan ay parang brand new, looks like brand new. At pag sakaling hindi tumama ang ating tagna-tagna diring dapita, aw, makatapal gyud tani. Aw, tapal oy. At sa bandang ito, ginamitan ko muna ng ritual, simpleng handaan lang. Kung sa Bisaya pa, ito po ay tinatawag naming harang, tatlong itlog at mayroong pangtuma na lemon juice at syempre mayroong tatlong kandila para umaalis tuloy ang lahat na diliingon nato.
Check engine light, biglang sindihan.
Pinaayos mo na pero balik pa rin. Stress ka na, si Joe ang tawagin. Pag di kaya ng mekaniko, idiretso mo sa albularyo. Engine E C U o wiring mo, ayos yan kay Joe Chilo. Hahong hong o orasyon dito to.
Orasyon palumpayat di ka makurat. Borikingking, borikongkong, borikangkang. Halahayang, tikongkong, tikangkang. Kay hiluton ko na imong piyang. Okay, engine start, engine start. Ayun. One click, one click. Pakita mo, pakita mo.
Walo automatic transmission. Aircon mo, kahit sobrang weird. Under chassis, program sa E C U. Albularyo'ng mekaniko lang ang true. Pag di kaya ng mekaniko, idiretso mo sa albularyo. Engine E C U o e-wiring.
Okay, engine rev, up to four thousand R P M, rev, rev. Alright, so kita naman natin ngayon ay sobrang malinaw na po ang tambutso ngayon. Ayan o, so wala na talaga ang usok. Ayan o. So aabot na po tayo ng one hundred ngayon. At papunta na po tayo ng one hundred twenty. Yan. So dahil sa may iskina doon sa ano, unahan, so kailangan po tayong huminto-hinto para hindi tayo mahihirapan sa kalisod. Ayan o. Okay, so ganyan lang po ang ating ginagawa. Maraming salamat po sa inyong panonood. As always, to God be all the glory.